Yeah. Yeah. Kaya buhay. Yes. Tayo mandadalag. Ayan, isang magandang umaga sa inyo mga ka-frog and fish. Happy Sunday sa inyo guys. Ayan, so today's episode guys, nandito tayo sa ating spot dito sa Jala Jala Rizal. Ayan, no. Uh, bago tayo magsimula, nais ko lang batiin ang mga taga Jala Jala Rizal ng uh, Happy Fiesta. Ayan, so nandito ang ating uh, magulang at umuwi tayo para mamiesta. At syempre sa sideline tayo ng pag-fishing. Hindi ba pwedeng wala tayong pag-fishing ngayon? Ayan, uh, half day lang tayo ngayon. Half day lang tayo ngayon at dahil limited lang ating oras. Ayan, pakita ko lang ating spot guys. Ito. Dito ang ating spot. Ayan, konektado yan sa sa Laguna Lake. Ayan, dito tayo madalas noon. Ito yung sinasabi kong makagat ang isda kapag ka tumataas ang tubig. So natsyempohan natin ngayon, mataas ang tubig. Pinasok itong creek na ito. Ayan, no. Ah, una nating ginawa kanina guys, nandalag tayo. Pero isang strike lang ang kumagat. Ah, mababaw kasi yung tubig. Pero nung napansin ko guys, pumapasok ang mga tilapia. Hindi lang tilapia guys, malalaking tilapia, five fingers. At maganda rito guys, uh, naniniksay. Ayan, may mga naniniksay actually rito noon. Ngayon, buti wala. Siguro kasi fiesta, busy sila sa pag... Dalag, dalag. Dalag.
Excuse, puro kayo. Sayang. Ay. Kinagat na eh. Ito guys, yeah. Ayan oh. Hello. Ayan, pipi siya pero mabait to guys. Ito yung nakikita rin natin dito noon. Pinakuha natin siya ng bulate. Bibigyan na lang natin siya ng pera. Tsaka yun si Bebe. Be, good morning. Baka may isa-shoutout ka. Ayan, marami at sinabi niya pagdating ko, dun daw sa dulo marami, kaya lang di nila mahagisan. Di bale, pagka nakaluwag-luwag tayo at pagbalik natin dito, ayan, meron tayong dalang rod para sa'yo pag inabot kita, okay? Ayun. So, ayan, tara, magsimula na tayo mag-fishing. Ayan lang ang tilapia guys, oh. Ayan lang, hindi lang kita rito, ang babaw lang. Mga lak, ano lang, hindi, hindi pa abot ng tuhod. Ayan oh. Nandiyan lang sila tapos tatawtawan mo lang ng bulate, kinakagat. So, ayan. Tara, game. Hayaan mo na.
Nilulunok na kuya.
Hayaan mo siya. <laughs> Ayan oh. Lunok na, tangay na to. Uy, ayan oh. Uh, tangay, oh. Lunok oh. Okay, oh. Hmm, tangay eh. Lunok. Inahabang inaayos ng bata. Ayan guys, oh. Sunod-sunod, oh. Ang laki, oh. Grabe, kainan sila ngayon. Baka saglit lang to, puno itong ano natin.
Yun, dami dun oh. Maganda yung matapatan natin kanina, nagdadaan na yung malalaki dyan eh. Ayan guys. Hello guys, update lang tayo. Ah, tumigil yung kagat guys. Sayang, ah, siguro kung mas maaga-aga tayong pumunta rito. Tumigil talaga yung kagat, siguro pumunta sila ron sa lawa. Tumaas sila. Nawala rin yung mga naglalaro rito kanina. Ayan dyan oh. Ayan, lalaki pa naman. Ayan, may namamaril doon. Pa isa-isa, doon niya nadadali sa dulo. So baka lumipat tayo ng spot. Tapos balik na lang tayo rito mamayang hapon. Tingnan natin kung sasalang ulit dito yung tilapia. Sayang. Ganda na ng kagatan kanina. <laughs> Dapat talaga maaga talaga pag pumupunta sa spot para abutan yung kagatan. Ayan, lipat tayo guys mamaya. Oh. Lili. Puro water lily. Yari. Kaya tayo may ispatan ngayon. Lily oh. Patay. Ayan.
Hello guys, ayan o. Ah, dito sana tayo mag-i-spot ngayon. Lilipat sana tayo, lumipat sana tayo ngayon dito. Kaya lang, ayan, napakaraming water lily, tignan nyo. Ayan, dyan tayo sana namimingwit noon, pati nang dadalag dito. Ayan o. Oh, maganda tong spot na to, lalo dalagan. Kaya lang talaga, puro water lily ngayon hanggang doon sa baybayin. Ayun, sarap sana lusungin noon, no? Dalagan sana. Kaya lang talagang, ayan, sinuwerte tayo. Napakadami water lily. Maghahanap pa tayo ng spot ngayon kung saan tayo makakapunta. Napakaswerte natin talaga. Ayan, okay, mamaya na lang guys. Ayan guys, oh. Andito na tayo. Ito raw yung tulay ng Bayugo. Ayan oh. Maliit lang pala to. Tapos nakaduktong sa lawa, ayun oh. Kaya taas ang chance na pumasok din ng mga tilapia rito. So tara, pakagat tayo. Subok tayo ngayon. Hmm. Balik tayo rito. Hmm. Balik tayo guys. Dito raw marami na huli. Sabi nila. Saan tayo dito?
Ah, ayan. Dito, abot naman yata ng biwas ko dito sa mabante.
Ah, sige, doon na lang ako. Ah, sige, okay lang yan. Abot naman dyan. Saan? Hindi, sige. Ayun oh, laki oh.
Ah, dito, ako.
Ayun, laki oh.
Ito, kuya, hagisan niyo muna ito ang kulay blue ito.
Kitang kita oh.
Ah, nakain. Kulay blue. Alam mo. Ah, ano, yan, ang lakas
Sige.
Ayan.
Ah.
Lumutang na.
Yun ano.
Yung malaki.
Ay.
Ah, kulay pula. Sama rin ito puti.
Kita ko nga eh. Andyan ano.
Ayun.
Ayun, dami oh.
Ah, lumutang na yung dalawang malaki. Meron pa dyan isang napakalaki. Kapal.
Babawan natin.
Kakain na yan. Kaya po niya, bawat baba.
Kaya lang, lutang ngayon eh.
Hindi, madali yan.
Tingnan natin kung kakagat guys. Hmm, lalaki oh.
Hmm.
Lalaro oh.
Andun dyan yung nalagay pa niya, habang wala sila. Ayun na. Yung isa doon na, hindi namin mahuli.
Ayan.
Snubber.
Ah, may malaki.
Napakalaki snubber.
Ayan na. Ayan na, ayun oh. Nasa pain na natin guys. Ayan na. Tangin na yata to. Dala-dala na. Ayan oh. Dala na yan. Dala na yan. Ayun oh. Ang laki oh. <laughs> Ang laki oh. Oh.
Oo, mamingwit ko. Baka
<laughs> Ang babaw lang oh. Okay oh. Hmm. Dali. Ayos.
Balbon.
Oh, bas, buka mo yun eh.
Kaya okay na.
Buka na. Nakabuka na yan.
Nakabuka na ba yan?
Pasok na yan.
Papasok na pala.
Ayun no.
Boom, pasok.
Ayun.
Kakalahati yung
Ano na ayan?
gabuntot lang yun.
Malalaki ano.
Ay.
Kinagat yung ano natin, wala yung palutang natin guys. Iniwan lang natin saglit. Yun oh. Ay, sayang. Sayang kanina, lubog na eh. Uy! Ay, nako. Sayang. Hinayaan ko kasi. Sayang, sayang. Mahirap talaga pag iniwan. Tinitingnan ko kasi sila ron sa taas eh. Para tanaw. <clears throat> Sayang. Ito guys, totoo na to. Totoo na to is, yun lang. Liit. Maliit, maliit. Mawala natin. Tapos mukha pang crossbreed ng arroyo. Tsaka ano, palaki ka muna. Mawala natin. Parang crossbreed ng ano eh. Yan guys. Oh. Sayang, di nakita. Yun oh. <laughs> Nagpipicture kasi tayo. Yun oh. Ayos. Okay oh. Yes oh. Yan guys. Hmm, konti na lang oh. Tatanggal na oh. Punit kasi yung uso niya. Hmm. Ayan. Huli natin. Wala kanina. Ayan. Ayan, puti na yata yung mata ng iba. Ayan oh. Ah, pa.
Madami kuya ba nahuli?
Ayan guys. <clears throat> Ito, lumipat tayo ng pwesto guys. Simula kanina dun sa may uh, bayan ng Jala-Jala. Pumunta tayo ngayon dito sa may Bayugo. Ayan, pakita ko lang yung spot. Ayan oh. Ayan. So konektado nga yun sa lawa. Tapos kaya pumapasok ang tilapia rito. Ayan yung tulay oh. Nandito lang tayo. Nakakapagpakagat tayo kaya lang pa isa-isa. Pero mga good size na tilapia. Ayan. Tapos yung tubig dito hindi lalagpas ng tuhod guys. Babaw lang din. Tulad doon sa una nating spot. Ganda rito sigurado pagka yung pag malakas ang buhos ng ulan pagkatapos. Ayan. So ayun, may mga namimingwit na yung mga lokal. Makakadali rin. Pa isa-isa nga lang. Hindi tulad daw kahapon na ang daming huli nila rito. Apat na kilo yata raw. Oh, ito, dito lang tayo mag-ubos ng oras. Tapos pagkatapos na ito, larga na tayo, uuwi na tayo. Ayan.
Yan guys. Targetin muna natin yung dalag. May dalag daw dito.
Eh, doon na sa kabila.
Dito.
Oh, magdaan lang kayo.
Eh di, ito to.
Magdaan May dito.
Oh, sa kabila. Ah, sa kabila. Sige. Subok tayo. Iraan tayo. Tara. Ang ating dalag dito.
Pag pinalaman mo, umiwas ka doon.
Ako hindi ako.
Ikaw nga tinuturo.
Ganda rito ah.
Ikaw nga tinuturo.
Miko, si Miko.
Ayos. Ah, san?
Ito, meron dito.
Makiki-fishing lang po ah. <laughs>
Ano ko na pala siyang tilapia? Ano kaya pa hindi? Wala.
Bulati.
Wala, ano matapos.
Ah, dyan. Eh, kaya lang mahirap.
O, umiwas natin muna. Ayan, dyan ah, dyan, dyan, dyan.
Try ko hagisan.
Huwag mong dungawin dyan. Diyan nga sa ilalim ng kawain na yan, sa tutok na to.
Dahan-dahan tayo. Sige.
May similya doon.
Ah, try natin.
Yung isa talaga, wala yung mangimot. Nahuli namin.
Ha?
Maghahapon na niya.
Ah, kasi may, may kawain na, ano kasi ay dalawang putol na
Pabigat.
Ah, sa bigat at nahuli.
Oh.
pugad dyan.
Ano po ba?
May bandi. Ligo ka ngayon. Sabit-sabit, ikaw pala nagsabit ng bandi. Dapat ikaw kumukuha nun.
Andyan yung magnanay dito, ano? Ay, yung may mga anak.
Diyan, nandiyan may gilid. May kalat, may kalat kami dyan, bigat.
Nani, naniningil na ako kanina ya.
Nadali ng bigatot dyan.
Hindi, may kalat lang. Oh. Hindi mo mahuli. Aba, sakto na sa lupa.
So guys, dito tayo. Ba baka may dalag din dyan eh.
Yan. Dito naman tayo. Panibagong spot na naman to. Panibagong spot na naman. Okay. Banat.
Hey, malunggay.
Malunggay ang pag-asa natin. Kaya makatungtong. Hindi tayo kasya. Ano natin. Ay, oh. Dal dalagan to eh.
Itong palaka.
Mm-mm. Huli tayo ng palaka. Gamit ang palaka. Ayan.
Hindi tayo dyan mamaya. Papatingin natin. Papatingin ko sa'yo kung gaano kalaking taga na lang. Yun. Dapat mana. Para mana ko kita.
Wait lang, kuya.
Kinagat oh. Kinagat.
Okay na. Huli na.
Um, palaka. Gamit ang palaka. <laughs> Ang laking palaka oh.
Napakataba.
Ayan oh. Palaka. Ayan oh. D B bird gamit ang palaka.
Ito.
Laki oh. Bull, ano to yung kinakain to?
Bullfrog.
Bullfrog oh. Oh, ayan oh.
Wala kang tunay yan.
Palakang tuna yan oh.
Yan, yan, ano, binibidyo.
Hala. May video. Ah, paano ba yan?
Hindi.
Hmm.
Wala yung taga eh.
Ayan oh.
Wait lang.
Oh. Dali ang palaka. Hmm.
Oh, buhay
Wait lang.
Isa pa.
na.
Hmm. Wala yung taga eh.
Oh.
Ito ba?
Ayos oh, laki.
Wala.
Hmm. Excuse me, urong ka muna.
D J!
Ah.
Eh, unat yun pala ka.
Oh.
Malaki.
Ano yung palaka eh.
Dala siya.
Tangay. Hmm. Dali. Guys, oh. Palaka. Dali tayo. Pakain natin yan sa toman natin. Kaya hinuli natin. Ayan. Huli tayo ng palaka. Pagkain ng toman. Ayan. Dali. Duguan siya. Ayan guys. Oh. Ayan yung palaka. Huli natin to. Ayan na. Ayun. Sinakmal na. Sinakmal na. Hmm. Tinangay na. One, two, three, go. Ah! Gago. Baliw. Isa pa. Isa pa. One, two, three, go. Ayun na.
Ay, wala. Wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa. Hindi pa.
Aba.
Hindi nakalabas yung ano, yung nakagat siya.
Hindi nakalabas yung sima ah.
Nakagat yung ano niya, kuya.
Oo nga.
Nakagat yung kagat niya.
Nakapaling. Oo nga. Bale.
Hindi, malaki kasi ng taga eh.
Ay. Hindi, okay lang yan. Para, ano. Ulit ka ah.
Ano.
Huwag na ano yan, natusok yan. Hmm.
Ayan, tangin na yan. Mm. Ayan. <laughs>
Ah, bitin siya.
Huli ko po ba, kuya?
Tangay, oh. Ha?
Huli ko po ba?
Kukunin ko lang. Hindi, ako na. Ayan, oh. Palaka.
Huwag mo na ilalagyan.
Nasaan? Andyan? Saan?
Eh, yun o.
Saan, saan?
Ano?
Saan? Ah, oh. Oh, dinakma agad, oh.
Aba.
Ano ka dyan?
Sige, hatak. Sige, pwede yan.
Hmm.
Tanga ka. <laughs> Ay, ah.
<laughs> Sorry. <laughs> Tusok ang paa.
Oo, ano, kunin ko yung ano.
Sorry. Ay, sorry, sorry. Sorry.
Straight ang paa.
Naihi sa sakit ba?
Kaya ano siya, padali ako.
Uy, anta. <laughs>
Butas ang paa eh. Butas ang paa. Kawawa naman. Dapat sa bibig eh.
Oh. Madya, bilisan mo tawag ka ni ko si A J.
Ikaw na.
Ang anong hangat ng batang to, napakatamad no.
Bayin ko.
Pagka may upa na sunod eh.
Ikaw kaya mga tinik.
Asa na din eh?
Nandun na oh.
Oo. Masuot mo chance to eh.
Eh!
Uy, uy, hinila oh. Hinila na. Hin may laman yan. Hinila. Ay, nalaglag. Hinila ng ano, may laman to. Hinila. Tingnan mo, may laman yan. May laman.
Wala.
Oh, sayang.
Mabilis siya ako mawala pag hindi na angat.
Sige, patingin ako. Sayang no. Salamat pare.
May pala ka naman ano ba?
Nawala nga, hindi siya umalis.
Kaya mo makya.
Hindi, may butas yan, baka makuha.
Sayang oh.
May pain pa ba dyan? Makakain dyan, yung malalaki dyan.
Doon may mal kumuha na lang kayo pain doon. May pain ako doon. Hinila na eh.
Kumawa kami dyan, isa. Isa lang, ay, isa peraso lang.
Easy pa ito eh.
Sayang, huli din sana yung palaka. Nagulat, pagtalon nito.
Okay, nakagat oh. Sana matangay na ngayon. Sana matangay na. Naku po, ipis. Ipis. Ipis na tilapia. Ale. Pakawala natin to.
Yung daming matatangay, yung maliit.
Hindi yung matatangay, maliliit. Kanina eh, may mga malalaki dyan. Hinila pa. Okay. Banat. Ayan guys, magandang hapon sa inyo. Uh, tayo'y tumigil na sa pag-fishing. At uh, siguro dito ko natatapusin ang aking vlog. Uh, muli po ay binabati ko ng maligayang uh, uh, happy fiesta dito sa bayan ng Jala Jala Rizal.
Yan, ah, maraming salamat po sa inyong pagtanggap dito sa bayan na napakaganda niyong bayan dito sa Rizal. Ayan, ah, shout out po. Shout out sa ating mga subscribers. Hindi ko na kayo isa-isahin guys. Ang dami kasi nagpapa-shout out, sorry. <laughs> Ayan, so ayan. Babalik tayo rito guys kapag uh, nawala na tong water lily na to. At dito tayo mandadalag. Ayan, maraming salamat at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal palagi sa ating araw-araw na buhay. Ayan, paalam po, Frog and Fish. Bye-bye!